Good morning, good morning. Ngayon ay magluluto tayo ng breakfast. Magluluto ko ng breakfast. Eh, siyempre, paborito din ni Roro ito. Ito, inuna natin yung bawang. Yan, di masyado natin dinurog para hindi makain ng ating alaga. Isusunod na natin ang ating sibuyas. And syempre guys, hindi ako naglagay ng napakaraming mantika. Konti lang. Para lang ano, lumabas lang yung aroma ng ating sibuyas. <laughs> Madali ang trabaho nito, ano yung pagcha-chop ng sibuyas. Ayan. Ayan. Ayan, ano lang natin ng konti. Haluin lang hanggang sa lumabas ang aroma ng sibuyas. Then, hinaan natin konti yung apoy. Ayan, pwede na. And ilagay natin ang corned beef. Ayan, corned beef ng aming breakfast. Ayan. So, ito ng aming breakfast. Yummy, yummy. Ayan. So, lagyan lang natin siya ng konting seasoning. Ayan, pwede na yan guys. Ayan, halo-haloin. Buksan natin ng konti ang apoy. At syempre, para healthy, ay mag-a-add tayo ng dalawang egg. Dalawang egg. Ayan. <laughs> Ayan. Isa pa. <laughs> Ooh. Okay, and halo-haloin lang. Hanggang sa maluto ang itlog. And siyempre maglalagay tayo ng konting paminta. Where's my paminta? Okay. Paminta. Yan, black pepper. Okay. And mikos-mikos, halo-halo. Hanggang sa maluto ang itlog. And magdagdag nga pala tayo guys ng kunting asin. Ayan, kunti lang, baka umalat. And i-mix lang natin yan ng ganyan, halo-haloin. So ayan, luto na siya. Hmm.
Tikman natin. Mmm, perfect. Perfect, diba? Mmm, sarap. Ayan, kung may mga extra vegetable ako, nilalagyan ko pa siya ng vegetable. Kaya lang wala tayong gulay ngayon. Ayan. So, ayan na guys, luto na. Perfect. Kain tayo. Breakfast. Ayan, corned beef, may egg, and magluluto pa tayo mamaya ng tuyo. At syempre, with coffee. Ayan, thank you guys. Thank you so much.